Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Mahigit dalawang libong magsasaka sa bayan ng San Miguel sa Leyte ang nabiyayaan ng tulong pinansyal sa ilalim ng Farmers Assistance for Recovery and Modernization o FARM program ng administrasyon. Sampung milyong piso ang ayudang inilaan para rito. Pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development ang distribusyon sa San Miguel Municipal Gym. Katuwang ang mga opisyal ng mga tanggapan ni na House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List Representatives Yedda Romualdez at Jude Acidre. Nakatanggap ng tig limang libong piso ang mga benepisyaryo. Ayon kay Speaker Romualdez, bahagi pa rin ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na abutin ang mga sektor na nangangailangan, lalo na ngayong panahon ng El Nino kung kailan apektado ang mga pananim. Nagpaalala si D I L G Secretary Benhur Abalos Junior sa pet owners na agad pabakunahan ang kanilang mga alaga laban sa rabies. Kasunod ito ng inilabas na datos ng Department of Health na nagtala ng walumpu't siyam na kaso ng rabies sa bansa simula Enero hanggang Marso na may one hundred percent fatality rate. Ayon sa kalihim, dapat lang na ikalat ang impormasyon kaugnay sa pagpababakuna sa mga alaga. Paalala rin niya, hindi lang aso't pusa ang maaaring magkaroon ng rabies, kundi maging ang ibang hayop na pinagkukunan ng karne tulad ng baboy. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!